Ako si Staff Sergeant Rolando J. Valentino Junior, First Sergeant of Charlie Company, forty-fifth I B, from Diffun, Quirino. Ang forty-fifth I B galing sa Isabela Province, na-assign ng five years sa Maguindanao, halos two years sa Cotabato, six years sa Sulu. Ngayon, nandito na kami sa Basilan. Ang aking war story ay diki- dikitan na labanan. Ang hindi ko makakalimutan sa naganap na encounter namin noon ay yung uh, dikitan na labanan na pinutok ko ang R P G ten meters para ma-demoralize ang mga kalaban. Kung di ko pinutok, uh, assault, makaassault ang kalaban.
At madikitan kayo.
Madikitan, sir. Abangan ang war story ng forty-fifth I B.